Kumusta naman mga kapatid nyo? Mamayayaman naman siguro.
Yung mga pina, tinulungan ko mag, mag-aral po, sila ang may pera.
Ah, tinulungan mo yung mga kapatid mo.
Opo.
Paano mo sila, bakit mo nasabing ikaw nagpaaral? Paano nangyari yun? Ikaw ba panganay?
Opo, ako po yung panganay nila.
Pinakapanganay.
Opo.
Tapos, ano nangyari?
Ano po, nagkatulong po ako
Saan ka nagkatulong na?
sa Maynila po.
Ah.
Hanggat, yun, lahat na sahod ko, pinapadala ko sa mama ko, sila lang ang nag-support, nag, ano.
Ah, habang nag-aaral yung mga kapatid mo, ikaw naman nagtatrabaho.
Opo.
Pag wala ka sa Maynila, nakikitanim ka rito.
Pag nandito po ako, o pag may pagtataniman, o kaya nakikigapas, ganun.
Ka naiyak, dapat masaya ka kasi nakapag-aral sila.
Masaya din po. Pero ngayon, kahit may ano sila, nahawa din po ako kasi hiwalay din sa asawa. Yung anak nila, siyempre ako pa rin yung ano, siyempre bilang, bilang ate, tinutulungan ko pa rin sila, sir.
Hmm.
Sana maalala naman ng mga kapatid ko na matulungan man lang nila ako, sir.
Ay, ang daming kasoy. Mayayaman pala mga tao dito. Sana babalik tayo dito. No? Kung babalik kami dito. O hindi, nagsusurvey lang naman kami, Nay. Nagche-check lang kami.
Lang po yung buhay namin dito. Hindi na kami.
Oh. Ay, may baboy din kayo. Oh.
Alaga namin para
Alaga nyo. Ano pala pangalan nyo, Nay?
Lenny Lin. Ay, Lenny.
Lenny Lynn. Daming manok.
Opo. Alaga po namin yan.
Alaga nyo.
Opo.
Ito bahay nyo po.
Ito po yung bahay namin. Matagal na. Kaso lang, walang pambayad. Pampagawa po.
Upo ka, Nay. Upo ka, Nay. Ilan taon na kayo nakatira dito, Nay?
Ano po, seventeen years na po.
Ilan po anak nyo?
Isa lang po.
Ay, saan?
Pero may sakit po yung anak ko eh.
Ay, bakit? Anong sakot? May sakit.
Ano po, uh, meron po siyang intellectual disability.
Nasaan siya?
Nasa school po ngayon.
Ilan taon?
Ano, seventeen na po nung November thirty.
Last November.
Opo.
So, this coming November, eighteen siya.
Opo.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Okay. Anong hanap buhay niyo po dito, Nay?
Nakiki, ano lang po kami, nakikisaka.
Nakikisaka.
Opo. Yung pong ano, yung pong Halimbawa, may-ari po ng bukid, ganun. Tapos sinasaka namin, sila lahat ang may gastos. Tapos, pag nag-ani po, halimbawa po, nakakuha ng twenty, apat po yun sa amin, ganun.
Ah, kasamak!
Opo, kasama po.
Anong salita niyo po rito, Nay?
Ilocano po.
Ay, Ilocano kayo.
Opo.
Napadaan lang kasi kami, nag-susurvey lang kami.
Opo. Opo.
Eh, nakita namin kayo dito. Kaya yun, may pagkwentuhan. So yun ang hanap buhay nyo, kasamak kayo.
Opo.
Kumusta buhay-buhay ng uh, kasamak?
Minsan po pag ano, lugi, wala tayong magawa, sir, kasi lugi nga eh. Di, kung ano lang yung pong binigay ng Panginoon, di yun lang.
Oo, sa bagay.
Opo. Babawi na lang po next susunod na naman na ano, anihan.
At import.
Ganun. Namatayan na rin po ako ng ano, alagang baboy. Kaya yan, binigyan ako ng baboy na ano, alagain ko ulit.
Uh,
Opo. Yung mga alaga ko noon, na swine po.
masarap dito sa probinsya, Nay, kasi pwede kang mag-alaga ng baboy, manok.
Pero, opo. Opo.
So, maraming manok, oh.
Opo.
Pang-ulam na yan, no?
Opo. Gusto niyo po ng manok?
Ay, hindi po.
<laughs>
<laughs> Ano kadalasan na ulam nyo dito?
Ano po? Minsan gulay, ganun, yung mga tinatanim po namin.
Gulay. Ah, basta masipag magtanim.
Opo.
Ba't isa lang po anak nyo?
Matanda na po kasi ako nag-asawa, thirty-six na po. Kasi nag, opo.
Ah, kaya, ay ganun ba yun? Pag medyo may edad na, hindi na makakarami anak.
Ano,
Record talaga, kailan medyo maaga pa.
may sakit po kasi ako.
Ah, kaya.
Uh, high, ano ba yan? High blood po.
High blood ka. Eh, asawa nyo po?
Opo. Maupo.
Okay lang, okay lang. Asawa nyo, ano? Ah, sa bukid din.
Opo.
Ayun, yun na, nagsusungkit, asawa nyo yun.
Opo. Opo.
Hindi kayo natatakot dito? Parang wala kayong kapitbahay?
Wala po. Kami lang.
Kayo lang dito.
Opo. Ang may-ari po kasi dito, taga San Carlos po may-ari.
Hindi ba? Natiga San Carlos.
Opo. Ngayon, eh, wala kaming matirhan. Kaya sabi ko, makikitira kami doon sa inyo, sa lupa niyo. Kaya yun po, pinatira niya kami dito.
So, umabot na rin kayo ng seventeen years dito.
Opo. Matagal na kami dito po. Kasi nasa ibang bansa po sila, hindi rin naasikaso ito. Kaya, yun.
Kayo na nagbabantay.
Opo. Pero nagbibigay po ako sa kanila ng ano din, bigas, kung dumarating po sila.
Mm-mm. Okay naman yun. Parang sa inyo na rin yung lupa, no?
O, hindi ko lang po alam kung may pera po. Wala, matagal pa po para mabili kung ibebenta po nila.
Maluwang?
Ito lang po, maliit lang.
Saan talaga ang province nyo po, Nay?
Dito po sa Pangasinan.
Pangasinan talaga kayo.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Anim po.
Ay, madami. Saan ang nanay tatay nyo?
Nandun po sa bahay namin talaga po, sa baba.
Ah, okay.
Pero bulag na po si Papa ko.
Bulag na.
Opo, hindi na po, alagain na po sila.
Ang nanay nyo po?
Ganon din po, naopera na din po sa mata.
Hmm. Kumusta naman mga kapatid nyo? Mamayayaman naman siguro.
Yung mga pina, tinulungan ko mag, mag-aral po, sila ang may pera.
Ah, tinulungan mo yung mga kapatid mo.
<laughs> Opo.
Bakit? Bakit ka naiyak, Nay? Nausapan lang ang kapatid mo.
Sorry po.
Okay lang, Nay.
Sorry po, sir.
Okay lang. Nasaan ba yung mga kapatid mo ngayon, Nay? Bakit ka naiyak?
Nasa government po sila na. Mga, mga sundalo na po sila.
Ah, lahat ng kapatid mo, mga...
Yung mga tinulungan ko pong makapag-aral.
Oo.
Ang gaganda ng buhay nila. Panginoon na lang pong magbibigay sa akin ng ano, tulong.
Bakit? Ba't mo nasabi yun?
Ano po kasi, nahiya naman po ako humingi sa kanila ng tulong.
Pero mayaman na sila.
May mga, opo, may mga ano na sila. Maganda na yung trabaho nila.
Hmm. Paano mo sila, bakit mo nasabing ikaw nagpaaral? Paano nangyari yun? Ikaw ba panganay?
Opo, ako po yung panganay nila.
Pinakapanganay.
Opo.
Tapos, ano nangyari?
Ano po, nagkatulong po ako
Saan ka nagkatulong na?
sa Maynila po.
Ah.
Hanggat, yun, lahat na sahod ko, pinapadala ko sa mama ko, sila lang ang nag-support, nag, ano,
Ilang taon ka nagtrabaho sa Maynila?
eighteen po.
eighteen years.
Opo.
Ah, kaya late ka na nag-asawa.
Opo. thirty-six na po ako nag-asawa.
Mm-mm. So, ibig sabihin, yung sweldo mo sa pangatulong, binibigay mo sa nanay mo.
Opo. Sa nanay ko po.
Tapos yung mga kapatid mo nag-aaral.
Nag-aaral po sila. Bali, dalawa po kaming magkapatid na babae na tumulong din.
Opo.
Kaso lang, nung nag-asawa na yung kapatid kong babae, hindi pa sila graduate po. Ano, siyempre, ako yung wala pang asawa, kaya kailangan suportahan po.
Mm-mm.
Tapos, pag wala pa ako sa Maynila noon, nakikitanim ako para lang mayroon silang allowance.
Ah, habang nag ah, habang nag-aaral yung mga kapatid mo, ikaw naman nagtatrabaho.
Opo.
Pag wala ka sa Maynila, nakikitanim ka rito.
Pag nandito po ako, o pag may pagtataniman, o kaya nakikigapas, ganun. Para lang mayroon pang dagdag sa ano nila, pang suporta sa kanila.
Mm.
Nakikitanim po ako para ano.
Mm. Ang galing. Ang bait mong kapatid.
Oh.
Pero,
Pero ikaw ate, huwag mong mamasamain na, nakapag-aral ka din po ba?
ano po, ah, vocational lang po.
O vocational?
Ano, panggabi po. Nung nagtatrabaho ako sa Maynila, sa, ah, Jose Abad Santos po ako nag-aral panggabi.
Mm.
Bali, six to nine po ng gabi noon.
Hmm.
Bali, parang ano lang yun, six month lang.
Oo.
Nag-graduate ko rin. Parang vocational lang.
Oo.
Yan lang po.
Tapos sa uh, habang, ah, nagtatrabaho sa Maynila, nag-aaral mga kapatid mo. Ilan yung kapatid mo nag-aaral nung time na yon?
Yun. Tatlo po sila.
At tatlo sila.
Opo.
Puro lalaki o babae?
May isang babae po.
So, parang, ah, parang lumalabas, parang nakatulong ka sa pag-aaral ng mga kapatid mo that time.
Opo.
Siyempre, eighteen years.
Opo, ang tagal din.
Kumusta? Oh, matagal. Kumusta na ngayon ang buhay ng kapatid mong tatlo?
Opo, matagal din. Yung isa po nasa government na rin. Lahat sila nasa government na po.
Ay, yung tatlo.
Yung mga nakapag-aral po, opo.
Ay, talagang hilig ninyo yung ano. Ano sabi mo, sundalo?
Sila po, sundalo po ang dalawa kong kapatid. Pero may kanya-kanya na kaming, kanya-kanya na silang pamilya.
Ay, yung isa. Mm.
Nahiya, nahiya naman po akong humingi.
Oo.
Opo. Yung kusa nila kung magbibigay sila.
Mm.
Ganun.
Ba't ka naiiyak? Dapat masaya ka kasi nakapag-aral sila.
Masaya din po. Pero ngayon, kahit may ano sila, nahawa din po ako kasi hiwalay din sa asawa. Yung anak nila, siyempre ako pa rin yung ano, siyempre bilang, bilang ate, tinutulungan ko pa rin sila, sir.
Mm. Yung mga anak nila hanggang ngayon tinutulungan mo pa rin.
Opo.
Akala ko okay na yung buhay nila kasi may mga trabaho.
Separated po. Na hiwalay po sa asawa yung isa.
Mm.
Iniwan. Kaya yung mga anak niya nandito, siya nasa, nasa kampo. Pero ako pa rin yung ano, sinasamahan ko pa rin yung mga bata kung anong kailangan nila, ganun. Hindi mo naman po matiis kasi pamangkin mo yan eh.
Ganun talaga.
Opo.
Pagkaduko, kamag-anak, ano't ano man ang kalagayan natin or sitwasyon natin, pag pamilya natin ang nagkakaroon ng suliranin or problema, hindi natin talaga matiis yan.
Mm. Mm. Ano po.
No? At least na, no? At least, uh, bilang ate, very proud ka.
Oh.
No? Kasi, alam mo, yung, oh, nakapagtapos sila.
Nakatapos po sila, ganun.
Kasi yung taong nakatulong sa iyo <clears throat> nung panahon na walang-wala ka, kahit lumipas na maraming panahon at naging meron ka na, hindi basta-basta mababayaran yung uh, itinulong sa iyo nung time na wala ka.
Po.
Maibabalik mo lang yon kung babalikan siguro ng magandang asal at kabutihang gawa, ano? Pero yung uh, sacrifice mo, talagang nandyan na yon.
Opo.
Tatak na yon. Kaya yung sinasabi ko na bilang ate, alam ko very proud ka kasi may nagawa ka, may naitulong ka sa kanila.
Kaya, opo.
Hmm. Okay.
Mano naman po. Pero inaantay ko lang yung ano, yung, yung kusa po nilang magbibigay sa akin, gano'n. Pero hindi na ngayon.
Mm. Ah, parang ano, ah, sorry ate, ano. So ibig mong sabihin, naghahanap ka rin, naghihintay ka rin ng lambing galing sa kanila, parang ganon.
Opo. Yung bang, meron na sila ngayon, sir. Tapos, sana, makita din nila yung buhay ko. Kahit tulungan lang nila ako. Pagdating ng pasukan, kahit ibilihan nila yung anak ko ng isang ballpen lang sana, wala. Yun lang naman, sir, ang ano, gusto ko eh, yung <sniffs> o ate, ito oh, <chuckles> isang ballpen para sa anak mo kasi pasukan na, kahit ganun lang, wala. Wala akong ano sa kanila. Ito, bagong bag. Wala, sir. Kaya, pasensya na, sir, kasi emotional eh.
Okay lang te, naiintindihan kita.
Pag hindi ko kasi nailabas, sir, ano, masa opo, masakit sa dibdib ba?
O nararamdaman. Opo, tama yun. Huwag natin dibdibin kung ano yung nasa uh, puso natin.
Opo.
Ilabas natin. Huwag natin kimkimin para
Pasensya na kayo, sir, sa ano, surroundings ko kasi talagang ano, mahirap lang.
mahirap na. Okay lang yun.
Opo.
<laughs> Naiintindihan kita na eh. Uh, ganun talaga pagka ikaw ay nagmahal sa iyong pamilya.
Opo, sir.
Pag minahal mo ang pamilya mo, pag mahal mo yung pamilya mo, gagawin mo ang lahat.
Opo.
And then pag naging okay na, syempre, very proud nga bilang nakatulong sa kapatid. Pero sana ano, darating yung panahon na hindi naman natin sinasabi na tanawin mo, no.
Opo.
Hindi naman ganun eh, di ba?
Opo. Opo.
Pero mas masarap sana sa pakiramdam yung kung naging okay na,
Para
Maalala man lang, yung i-surprise man lang yung kapatid, ate, kumusta ka na?
Oh.
O itong damit mo, ate.
Wala po.
Oo. Ito, ate, pambili ng anak mo, no?
Opo.
Pero ate, ay, nay, huwag kang mawala ng pag-asa. Yung mga ganyang bagay, ipag-pray na lang natin.
Opo, eh, hindi igagapang ko kahit mag-isa lang naman yung anak ko, sir.
O, igagapang mo.
Igagapang ko 'yan kahit maglabandera na lang ako diyan para makapag-aral.
Mm-mm.
Pero parang hindi kaya yata, sir, kasi nursing ang gusto niya.
Ah, hindi kaya.
Opo, sir.
Magastos ang nursing, no?
Opo. Pero sabi niya, sir, ano, baka makapag-exam daw ito. Gusto niyang mag-scholar din.
Oo, yun, may mga scholar.
Kahit scholarship lang po, opo.
Pero huwag kang mawala ng pag-asa. Sabi mo, okay naman ang buhay ng mga kapatid mo eh. Yung iba.
Opo.
O nga pala ate, pakilala po ako.
Ay, oo nga po.
Ako po si Daddy Frankie. Naka-video po ako.
Ay.
O, i-upload namin ito. Mapapanood ng mga kapatid mo to ate. Ano ang mensahe mo sa kanila?
Ano po, hmm.
Sige ate, ito yung pagkakataon mo kung ano yung gusto mong sabihin.
Basta proud po ako sa kanila nakatapos, kahit na hirap ang buhay noon. At least nakatapos sila ngayon, sir. Maganda yung buhay na nila ngayon, sir. Pero kung maalala nila kung tulungan tulungan. Pasalamat pa rin ako, sir. Kasi nakikita naman nila yung buhay ko ngayon, sir, eh.
Hmm. Sige.
Yun na lang, sir, ang ano. Pero proud ako kasi nakatapos sila kahit anong hirap noon, sir. Ano, ah, ginapang din makapag-aral lang sila, sir, kahit anong meron, nag-aral sila talaga, sir.
Hmm. Nagsikap din sila mag-aral.
Opo, nagsisikap din silang mag-aral.
Oo.
Kahit walang pera, walang baon papuntang school, umiiyak na.
Oo.
Ginapang pa rin na, sir, kahit konti lang yung binibigay kong pera, sir, noon.
Oo.
Tulong sa mga mag mag siyempre yung magulang ko, tricycle driver lang po noon.
Hmm.
Iniipon-ipon niya yung pasada niya sa tangke.
Opo.
O yun. 'Pag, ah, pagka ano na, sir, 'pag dumating na yung one isang linggo gano'n, bu tatanggalin niya yung tangke ng yung motor namin, sir, ta's i-aano niya na, ayun bibilangin niya na kung ano yung kulang, oh, yun din po yung ibibigay ko gano'n, pagsahod ko.
Oo. Oo. Hmm. Parang nagtulong-tulong din kayo ng tatay mo.
Opo, sir. Kasi mahirap din ang buhay, sir.
Oo. Lalong-lalo na yung unang panahon, no?
Opo.
Sabi mo, Nay, eighteen years kang nangamuhan.
Nag, nagtrabaho?
Ano po?
O, oo.
Mm, opo. Ano po, ah, ang inalagaan ko pong bata siyam.
Ang galing, ang dami.
Opo, siyam po. Simula po nag-ano po, nag nagkatulong po ako.
Oo.
Yung iba po nasa ibang bansa na yung iba.
Oo, ngayon.
Oo. Lahat halos nasa ibang bansa.
So, Nay, sa loob ng labing walong taon, siyempre sariwa pa pag binabalikan mo yung mga pangyayari noon.
Oh. Opo.
Gaano nga ba kahirap mag-alaga, maging katulong noon? May naalala kang uh, experience mo na nagpaiyak sa iyo pag napapagod ka doon?
Meron po nung ano, nung time na kailangan malinis yung labada mo.
Mm.
Siyempre uulitin mo yung labada mo kasi ayaw nung amo mo, eh.
Mm.
Ngayon, sige kuskus ako ng kuskus kasi yung gilid niya sir talagang babaliktarin mo yun, eh.
Opo.
Tapos siyempre iiyak ka talaga sir ata. Papaulit niya sa'yo, eh, tapos na, eh.
Mm.
Yun, yun ang hirap ko nun sir kasi mahirap.
Tapos na. Oo.
Tapos ano, sa umaga gigising ka ng madaling araw, mangiyak-ngiyak ka pero kailangan magtiis ka sir kasi kailangan na may maipadala ka sa mga kapatid mo, gano'n.
Mm. Mm. Oo.
Kaya tiyaga lang hanggang ngayon.
Tiyaga. <laughs> Ramdam ko sa'yo, Nay, no? Ramdam ko sa pananalita mo, sa mukha mo, na ramdam ko yung hirap na dinanas mo noon.
Op Mahirap talaga sir.
Hmm. Pero bakit, Nay, hanggang ngayon mahirap pa rin, no?
Yun nga po, eh. Sana maalala naman ng mga kapatid ko na matulungan man lang nila ako sir.
Hmm. Hayaan mo na, ipag-pray mo lang, huwag kang mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa, sabi nga nila eh.
Hmm.
Ganun talaga. Minsan, ang buhay mapaglaro. Minsan, ang tadhana, sadyang susubukin ka talaga, Nay. No?
Oo, sir. Baka sir pagpasyal niyo ganito pa rin yung bahay ko.
<laughs>
<laughs> Pasensya na sir yung bahay ko ata ni.
Nay, ah, Nay, pumunta po kami kung saan-saan.
Tagpi-tagpi po.
Hindi po yung magandang bahay or ano man ang tinitignan namin.
Ay, oh. Hmm.
Ah, tinitignan namin is yung ah, tao, kung ano yung nasa puso ng tao. No? Dahil po yung mga material na bagay, nandyan lang po yan sa mundong ibabaw. Pero yung mabuting puso ng tao, mananatili yan sa puso't isipan ng mga tao, saan man tayo makarating.
Opo.
At ang may mabuting kalooban, laging ikinagagalak ng ating Panginoon.
Op opo.
Di ba? Kaya huwag mong isipin na eh, kung ano man yung uh, itsura ng bahay natin. Importante, mabuting tao tayo, no?
Opo.
Salamat sa oras at araw mo, Nay. Masaya ako na nakilala kita ngayon. Di ba?
Opo, sir. Opo.
Oo. Gaya na sinabi ko, Nay, i-upload ko to. Okay lang, ha?
Okey lang.
Okay lang. So, Nay, sabi mo kanina, ha?
Bigyan ko po kayo ng mangga, sir, gusto niyo? May mangga po kami.
Ay, may mangga ka, Nay.
Opo.
Pwede ba?
Opo.
Okay lang?
Sandali.
Sige lang, Nay. Wait lang, di pa tayo tapos.
Ay.
Dahil sabi mo, Nay, ah, gusto mo magkaroon ng uh, kahit isang ballpen lang yung anak mo at saka isang bag.
Ay, opo.
Pwede ba ako na lang magbigay? Pambili ng ballpen tsaka bag?
Kayo po.
Ha? <laughs> Hindi, Nay.
Nakakahiya naman po, sir.
Okay lang yon.
Hala.
Okay lang po yun, Nay. Nay, two, four, five thousand, Nay.
Eh, hindi sir, nakakahiya naman po.
Ha? Hindi. Para sa'yo talaga yan, Nay. Ito ay uh, biyaya ng Panginoon.
Thank you po, sir.
Ayan.
Salamat, sir God.
Oo.
Maraming ano 'to, ah, marami ng naitutulong 'to, sir.
<laughs>
Pambili ko na lang 'to, sir, ng ano, bubong ng bahay namin, sir.
Ay, bubong ng bahay. Bakit?
Opo, kasi tumutulo po, eh.
Tumutulo na.
Po.
Eh, paano na yung bag ng anak mo saka ballpen?
Di ano na lang, sir, yung one thousand puwede na rin siguro, sir.
Kompleto na yung one thousand.
Opo.
Ilang yero ba kailangan na eh?
Po.
Ilang yero?
Hmm, marami po, sir, nakakahiya naman.
Ay, dagdagan na natin. Sa, mga kababayan, dagdagan na natin pambili yero.
Hindi po.
So, four. Another five thousand na eh.
Hala, sir, hindi na.
Bakit?
Hala, nakakahiya.
Paano yung yero? Sige na, tanggapin mo na eh.
Hmm.
Yan. Sige na, tanggapin mo, huwag kang mahiya.
Hala, sir. Nakakahiya naman, sir, hala.
No, okay lang po yan, Nay.
Hmm.
Para mabili mo yung yero ng bahay mo.
Oh.
Sana, Nay, pag niloob ng Panginoon na makabalik ako, may bagong yero ka na.
Ye Yes, sir.
Baka sakaling pag nakita ko yung may yero ka na, baka mas makatulong pa kami sa'yo.
Salamat, sir, ah. Opo, sir.
No?
Sana nga, sir, bahay ko talaga yung ano, sir, kasi unang-una, sir, shelter talaga ang kailangan, eh.
Opo, yes. Napaka-importante yung shelter ng tao, no?
Op Opo.
Sana, Nay, napasaya kita sa araw na ito.
Opo. Kagabi nga lang, sir, nagdasal ako na sana ma mabilihan ko ng ano, sir, bubong yung bahay namin kasi tag-ulan na.
Oh.
Tumutulo na yung higaan namin, sabi ko, sir. Kaya ay, hulog ng langit 'to, sir.
<laughs>
Salamat, sir, talaga.
Opo.
Ay, hindi nga sir, totoo ba 'to?
<laughs> Opo.
Sir, totoo ba 'to sir?
Opo, Nay.
Ay salamat sir talaga. Eh, nakakahiya yata.
Eh, hindi po, Nay, huwag kang mahiya. Yan ay uh, bigay ng Panginoon, kaloob ng Panginoon. No?
Opo, sir.
Uh, si God lang po ang nakakaalam ng lahat. Kaya mag-pray lang tayo parati, Nay.
Opo, sir.
Ayan. Gaya na sinabi ko, mga vlogger po kami, Nay, mga charity vlogger kami. Kaya huwag ka pong mag-alala sa amin, huwag kang mag-isip ng kung ano man.
Opo.
Yung ibinigay ni Daddy Frankie, yung natanggap mo ngayon ay talagang bigay namin sa iyo galing sa puso.
Opo. Opo.
Walang anumang hinihinging kapalit.
Opo.
No? Kaya, yan lang.
Sir.
Lagi lang tayo magpe-pray, Nay. At mara.
Salamat sir, ah. Ay, malaking tulong na po ito sir.
Opo. Mm-mm.
Makakabili na ako ng ano, yero namin kahit na ano.
Oo. Anong pangalan ulit ni Nanay?
Lenny po, Lenny Lynn po.
Lanay, Nanay Lenny.
Opo.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? <clears throat> Napaiyak na naman. <laughs> Paiyak ako sa kwento ni Nanay, mga kababayan. Dahil uh, dito sila sa kabundukan, kagubatan, at nalaman ko ang kwento ng kanilang buhay. Napakahirap ng pinagdaanan ni Nanay na almost eighteen years na nangamuhan daw. Kaya ito, nabigyan natin sila ng uh, kaunting tulong. Kaya sana maging makabuluhan palagi ang misyon ng Team Daddy Frankie. Dahil po yan sa gabay ng ating Panginoon at dahil din po sa inyong walang sawang pagsuporta. Masaya ang buong Team Daddy Frankie dahil nakatulong na naman tayo. Kaisa ko po kayong lahat, mga kababayan. Kaya sana hindi po kayo magsawang tumulong or mag-share ng mga videos pa ng Team Daddy Frankie para mas makatulong pa tayo. Mga kababayan, ako po si Daddy Frankie sa mga hindi pa nakakilala. Uh, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Nay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sir.
Ah.
Taga Pangasinan po kayo sir?
<laughs> Opo, Malasiqui po ako pero dito ako pinanganak sa Malasiqui pero sa Manila na po kami nakatira, Nay.
Ay. Opo. Ay ngayon po, hmm, na
Opo, kaya bumabalik din ako dito para pasyalan yung mga kababayan natin, especially sa mga lolo't lola.
Opo. Opo.
So, Nay, anong masasabi mo sa araw na ito at nakatanggap ka ng blessing, biyaya?
Hmm. Ah, una sa lahat, sir, ano, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi siyempre kung hindi dahil sa Kanya, hindi rin kayo nakarating dito.
Tama po.
Opo, na, ah, wala man lang kailangan may may magandang speechless talaga. <chuckles> Makarating kayo ng mabuti, mabuti, walang masamang ano sa daan, gano'n sir.
Salamat sa Panginoon.
Salamat sa Panginoon. Tapos Tulong na rin po ito. Binigay niyo sa akin, sir.
Opo.
Salamat talaga, sir, ah.
Mm-mm. Sana maibilihan mo ng gamit yung anak mo para mapag-aral siya.
Opo, sir. Opo.
Ano to naman ang pinagdadaanan nyo, Nay? Laban lang, ha?
Opo, sir. Salamat, sir, ah.
Sige po, Nay. Thank you so much po. Bye-bye po. <laughs> So, bye-bye tayo, Nay.
Ay, bye-bye po. Salamat po ulit.
Opo. Yan. Thank you so much.
Sir, may bibigay ako, sir. Sandali.
Ah?
May bibigay po ako.
O, sige. <laughs>
Ito lang, sir, mabibigay ko, ah.
Ay, <laughs> ano, ang dami na yan, Nay.
Opo. Opo.
Ha? Sigurado po kayo. Baka wala kayong pagkain dito.
Opo, sir. Hindi.
Ha?
Meron po dyan, sir.
Nakakatuwa naman mga kababayan, oh. May binigay.
Nakabigay na po ako sa ano, sa may-ari.
Ha? Namigay na po kayo.
Opo, nag, nag, nagbigay na po ako dun sa may-ari, sir.
Ay, salamat po.
Opo.
Sige po. Ayan, hindi natin pwedeng tanggihan ng grasya mga kababayan. Alam nyo po, yung mga taong uh, nandito sa probinsya, kahit na mahirap lang ang buhay nila, pag may nagpunta talaga sa kanila, nagsishare sila ng blessing.
Opo.
Kaya hindi natin pwedeng tanggihan ng blessing. Napakasarap nito, ah, prito. No?
Opo.
Okay. So, ay, laga.
Laga lang po.
Masarap din, oh.
Pero kahit na hindi niyo ilaga, pahinugin lang.
Oh.
Tapos, okay, okay yan po sa ano, sa heart.
Wala nang gamot-gamot. Ha? Ah, okay sa heart.
Opo.
Ang galing, galing ni nanay. Sige, nay. Thank you so much po.
Nagbabasa din po ako minsan ng ano eh.
Ayan.
Ila, palagay na lang po sa
Oh, lagay mo to. Balik na lang yung ano. Pati ito. Balik na lang yung planggana.